Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, si Alice Guo lalapag na raw ho sa bansa ngayong gabi. Si Wesley Guo naman gusto na raw sumuko.
Resolusyon para sa kaso ng human trafficking ni Alice Guo posibleng ilabas bukas.
Klase sa mahigit 700 paaralan sa ilang rehiyon sa bansa nananatiling suspendido ayon ho yan sa NDRRMC.
Cesar Chavez nakatakda na umanong manumpa bilang bagong PCO Secretary, kapalit ni Secretary Cheloy Garafil.
Bagong Pilipinas Serbisyo Fair naman itinuloy pa rin sa Davao City sa kabila raw ng gulo sa politika. Mahigit 200 kongresista naman sinuportahan ng caravan.
At inflation rate ng bansa muli pong bumagal nitong Agosto.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Huwebes, mga kabrigada, September 5, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
Ako naman si Brigada Leo Navarro Malikde.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita, mga kabrigada, inaasahang lalapag na sa bansa ngayong araw si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ayon ho kay Senator Raffy Tulfo, lalapag daw ho si Guo mamayang alas 6:18 ng gabi sa pamamagitan ho yan ng isang chartered flight number RPC6188. Makakasama ho niya, mga kabrigada, ito nga hong sina Interior Secretary Benhur Abalos at maging si PNP Chief General Rommel Marbil. Maalala, mga kabrigada, na lumapag nga ho sina Abalos at Marbil sa Indonesia para personal na sunduin si Guo. Samantala sa nagpapatuloy ho na pagdinig, kabrigada, ng Senado hinggil sa pagpapatakas kay Guo, nagisa rin ni Tulfo ang Manila Airport Authorities. Ito nga ho'y dahil sa maluwag ho nilang screening procedures at sa protocols kung papaanong posibleng nakalipad si Guo gamit ho ang isang chartered plane.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, gusto na umanong sumuko ng sinasabing kapatid ni Alice Guo na si Wesley. Sa ambush interview bago humarap sa pagdinig ng Senado, sinabi ng counsel ni Alice na si Attorney Stephen David na nabanggit daw sa kanya ni Wesley na nais na nitong mag-surrender. Anya, posible umanong nadi-discourage na ito kaya gusto na lamang niyang sumuko. Ang sabi ni David, maaari raw na dumating na si Wesley sa point ng kanyang kahinaan. Maalalang meron ng mga ulat mula sa DOJ at Immigration Bureau na maaaring nasa Indonesia pa si Wesley o di kaya naman nasa Hong Kong na.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong resolusyon para sa kaso ng human trafficking ni Alice Guo, posible na raw huyang ilabas bukas. Brigada Jigoboy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Maaaring ilabas na bukas, araw ng Biyernes, ang resolusyon hinggil sa human trafficking case na isinampa laban kay Alice Guo at tatlo pang Chinese nationals na nauugnay sa sinalakay na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, isinumite na for resolution ng kasong ito alinsunod na rin sa napagdesisyonan ng panel of prosecutors matapos na hindi makapagpasa ng counter affidavit si Guo sa kabila ng extension na ibinigay dito. Bukod sa human trafficking, mayroon pang kaso ng money laundering at immigration violation ang dating alkalde ng Bamban. May mga nakabinbin din itong kaso sa Solicitor General, Ombudsman, Comelec at Senado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dismayado si Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Senadora Risa Hontiveros na hindi nagawang mahuli mismo sa Pilipinas ang sumibat na si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito ang idiniin ni Hontiveros kasunod ng pagkakahuli kay Guo sa Indonesia kahapon. Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na nagpapasalamat siya sa lahat ng gumawa ng paraan para maaresto si Guo sa tulong na rin ng mga otoridad sa Indonesia. Pero aminado siyang may halo itong pagkadismaya dahil hindi man lamang ito nagawa mismo sa sariling bansa. Tila nakapagtataka umano ng mga high profile gaya ng dating alkalde na umiiwas ay hindi magawa-gawang madakip sa Pilipinas. Samantala mga kabrigada, mababatid na iniimbestigahan na ng Department of Justice ang kanilang hinala na may kinalaman ng Bureau of Immigration sa pagtakas ni Alice Guo at ng mga kapatid nito na sina Sheila at Wesley.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita tayo mga kabrigada, klase ho sa mahigit 700 paaralan sa ilang rehiyon ho sa bansa na nanatiling suspendido. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling suspendido ang klase sa 730 na mga paaralan sa ilang rehiyon sa bansa dahil sa sama ng panahon. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, karamihan ng class suspensions ay sa Calabarzon, na sinundan naman ng Regions 3, 1, 5, 2, CAR, Region 6, Mimaropa at National Capital Region. Karamihan kasi sa mga paaralang ito ay ginagamit bilang evacuation centers ng mga apektadong residente. Samantala, wala rin pasok sa trabaho ang nasa 460 na tanggapan ng pamahalaan sa nabanggit ding mga rehiyon. Sa pinakahuling datos ng NDRRMC, pumalo na sa mahigit 400,000 pamilya o katumbas ng 1.7 million individuals ang apektado ng nagdaang bagyong Enteng at Habagat sa 1,279 na mga barangay sa 9 na rehiyon sa bansa.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Consolidated version ng Archipelagic Sea Lanes Law aprobado na sa BICAM panel. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inaprubahan na ng mga miyembro ng Bicameral Conference ang consolidated na Senate at House version ng mungkahing Archipelagic Sea Lanes o ASL Law. Kasabay nito ay winelcome ni Majority Leader Francis Tolentino na siya ring head ng Senate panel ang pagkaapruba sa naturang hakbang. Ayon kay Tolentino, makatutulong ito sa pagtitiyak ng maritime domain ng bansa at pagpapatibay ng territorial integrity at national security. Binigyang diin ng mambabatas na ipatutupad din ng hakbang na ito ang probisyon ng 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS sa pamamagitan naman ng pagdidisenyo ng Archipelagic Sea Lanes ng bansa at Archipelagic Sea Lanes Passage ng mga vessels at aircraft ng ibang bansa. Sa sandaling maipasa ito, isusumite ang batas sa International Maritime Organization o IMO na siyang magpapaalam naman sa ibang mga bansa hinggil dito. Sa huli, nagpasalamat si Tolentino sa mga miyembro ng House contingent para sa mabilis na resolusyon ng probisyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Inaasahang manunumpa na ho ngayong hapon si Usec Cesar Chavez bilang bagong sekretary ng Presidential Communications Office o PCO. Papalitan ho niya si PCO Secretary Cheloy Garafil na napaulat namang ililipat sa Manila Economic and Cultural Office o yung MECO. Mapapalitan si MECO Chair Silvestre Bello na dati namang Labor Secretary sa ilalim po yan ng Duterte Administration. Si Garafil ay tinalagang PCO Secretary matapos po yung resignation noon ni Trixie Cruz Angeles. Si Chavez po, kabrigada, ay kasalukuyang Presidential Assistant for Strategic Communications. Bago ho yan, dati rin ho siyang MMDA General Manager, isang broadcaster, dating Chief of Staff ni dating Manila Mayor Isko Moreno, LRTA Deputy Administrator at dati rin ho siyang NYC Chair.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mula sa Brigada News FM Davao, higit sa 250,000 na mga Dabawenyo target na beneficiaries ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao City. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Formal na na inilunsad ngayong araw ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Davao City, kung saan isang programa ang isinagawa kaninang umaga sa University of Southeastern Philippines o USEP Gym sa Obrero, Davao City. Ito na ay ka-23rd na edisyon ng BPSF at ikatlong pagkakataon ng isinagawa ito sa Davao Region. Nasa mahigit 30 na mga iba't ibang ahensya ng gobyerno ang magbibigay ng libreng serbisyo sa mga Dabawenyo. Target ng BPSF sa Davao City na maserbisyuhan ang mahigit 250,000 na mga individual. Abot naman sa 200,000 na mga benepisyaryo ng Tupad program ng DOLE at AKAP program ng DSWD ang target na mabigyan ng financial aid.
Sabi din ng Pangulo, no Filipino will be left behind. I think klaro yung instruction na yon, saan mang probinsya, saan mang bayan at saan mang syudad, kung saan na kinakailangan ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay pupuntahan po ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. 1 billion because again, that is the available funds for now para pwede nating ibigay sa Davao City.
Ang pahayag ni Punyong Gabunada, ang lead National Secretariat sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Higil pa rin ho dyan sa BPSF sa Davao City. Natuloy pa nga rin daw ho yan sa kabila ng issue sa politika. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Walang bahid ng politika ang pagdating ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao City ngayong araw. Ito ang iginiit ni PBA Party List Representative Margarita Nograles matapos na formal na ilunsad ang ika-23 BPSF sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Sa kanyang mensahe sa pagbubukas ng BPSF, ibinahagi ni Nograles na usap-usapan na umano ang gulo sa politika sa Davao. Giit ni Nograles, marami na ang nagtatanong kung kailan idaraos ang BPSF sa Davao City, kaya agad na isinantabi ni Romualdez ang politika dahil mas mahalaga umano ang tulong para sa mamamayan. Mahigit 200 kongresista ang dumalo sa dalawang araw na serbisyo caravan at kasama rin si Senador Bong Revilla. Binigyang diin ni Speaker Romualdez na patunay ito na mahalaga ang Mindanao para kay Pangulong Bongbong Marcos at ang programa ay tumitiyak na hindi ito mapag-iiwanan sa pagtanggap ng tulong. Dagdag pa ni Manila Representative Joel Chua, ang BPSF ay indikasyon na walang pinipili si Pangulong Marcos sa pagtulong kahit na ang Davao. Inanunsyo naman ng ika-24 o susunod na BPSF ay gaganapin sa lalawigan ng Cavite. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kami ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muling bumagal ang inflation rate o yung antas ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin sa bansa. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, bumaba ang inflation sa 3.3% nitong Agosto. Mula yan sa 4.4% na inflation nitong Hulyo. Sa kabuuan, naitala ang year-to-date inflation sa 3.6% para sa unang 8 buwan ng taon.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng tulong ang tanggapan ni Senator Christopher Bong Go sa mga apektado ng Bagyong Enteng. Nagtungo po yung kanyang malasakit team sa may bahagi ho ng Laguna. Kaugnay ho niya, nangako si Go na bilang Vice Chairperson ng Senate Committee on Finance, patuloy daw ho niyang susuportahan ang mga programang kinakailangan ng ating mga kababayan. Muli rin ho niyang idiniin ang kahalagahan ng na-file niyang bill na layong magtatag naman ng Department of Disaster Resilience.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, para masiguro po ang matibay na bonding ng ina at ng anak, maglaan ng oras araw-araw para sa quality time. Pwede din dyan ang pagbabasa ng libro o paglalaro ng magkasama. Mahalaga rin mga kabrigada ang pakikinig at pagtatanong sa anak tungkol sa kanilang araw upang mapalakas ang kanilang relasyon. Ang paggawa naman ng mga simpleng gawain ng magkasama tulad po ng pagluluto ay maaaring magbigay ng pagkakataon para sa meaningful na interactions. Higit sa lahat mga kabrigada, ipakita ang pagmamahal at suporta sa pamamagitan ng regular na pagyakap, paghalik at papuri sa inyong mga anak. Kahit na busy tayo sa trabaho at mga gawaing bahay, dapat ay meron pa ring oras na nakalaan para sa ating family bonding. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, bagamat nasa labas na nga ho ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Enteng na lalo pang araw hong lumakas. Nakakapekto pa rin ho ito sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon. Magdadala ho, kabrigada, yung trough o yung extension, buntot ng bagyo ng kalat-kalat na pag-ulan na may kasama pong kidlat at kulog sa bahagi po yan ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte at maging sa Ilocos Sur. Maliban pa ho dyan mga kabrigada, patuloy din ho yung pag-iral naman ng Southwest Monsoon o yung hanging habagat sa bahagi po yun ng Central at Southern Luzon. Dahil nga ho sa habagat, asahan pa rin po yung mga pag-ulan sa bahagi ng Pangasinan, Zambales, Bataan at maging sa Occidental Mindoro mga kabrigada. Samantala ayon naman sa PAGASA, kabrigada, posible pa rin ho yung pag-ulan na mararamdaman ho sa Metro Manila, Batangas, Calabarzon, mga kabrigada, pati po sa La Union, Oriental Mindoro at Northern Palawan at nalalabing bahagi naman ng Central Luzon. May tsansa pa rin ho ng kalat-kalat na pag-ulan at kidlat kulog sa bahagi naman po ng Quezon, Marinduque, Romblon, bunsod pa rin ho yan ng kaparehong weather system.
Sa ngayon, kabrigada, patuloy pa rin hong binabantayan ang isang low pressure area na namataan sa labas ng ating PAR. Sabi ho ng PAGASA, mababa pa rin naman yung tsansa na mag-develop ho yan bilang isang ganap na bagyo hanggang sa mga susunod na araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, nyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.